Kasing laki lang siya ng uwak pero mas malapad yung pakpak niya. Napaka bilis manghuli ng mga manok dito. Mga ganitong klaseng lawin, mga ganitong kulay. Oh, magandang araw sa inyo mga idol. Bali mga idol, sa episode na to, update ko kayo sa lawin na balak sana natin i-rescue. So may good news ako sa inyo kasi yun nga, nakuha natin yung lawin. Bali tatlong beses kaming pumunta doon. Sa pangatlong beses na kumbinsi talaga natin na makuha yung lawin. Bali ayaw pang iben, ay, ayaw pang ibigay ng ng nag-alaga kasi nga sabi daw ng nag-alaga ayaw niya daw ibenta. Nung pumunta kami pangatlong beses, wala doon. So yung tatay na lang yung kinumbinsi ko na makuha natin. O, hindi naman siya lugi doon kasi binigyan ko naman siya ng isang libo para bawi na din kasi binili niya din yun. Hindi niya naman yun kinuha. Hindi naman siya talaga yung kumuha sa pugad ng lawin. Bale, na-rescue niya din yun kasi nga nung unang nag-alaga daw nun, dalawa yon, namatay yung isa tapos binili niya din yung isa kaya nakarecover pa. So sa mga nagko-comment din na medyo kuan doon sa nag-alaga, so wag mo na, wag naman natin i-judge yung nag-alaga mga idol kasi hindi naman nila alam talaga, hindi nila alam na bawal ang mag-alaga ng mga ganyang klaseng ibon. Pero yon, napagsabihan ko na sila na kahit anong ibon, klaseng ibon, bawal, bawal kunin sa pugad o bawal alagaan. Kaya nga pala mga idol, real talk to real talk. Hindi naman kasi lahat mga idol ng tao alam na bawal ang mag-alaga ng mga ibon. Bawal. Kasi kahit ako nga, nalaman ko lang na bawal ang mag-alaga ng mga ibon kasi nung, nung nasa social media na ako. Doon ko pa nalaman na bawal pala ang mag-alaga ng mga ganyan, kumuha ng ibon, kumuha sa pugad, tsaka yung paghunting dati, yung paghunting ng mga ibon. Kasi akala ko dati normal lang yan, normal, parang normal lang dito, lalong-lalo na sa mga tao na namamahay dun sa bukid. Kagaya namin dito, bukid na rin to dito sa amin eh. Dati mga idol, real talk to. Simula, simula nung siguro edad ako ng Gis, Gis anyos.
Marunong na akong gumawa ng mga bitag, ganyan. So siyempre pag dito ka sa sa bukid, walang pang-ulam, ganyan, mangmibitag ka lang, makakahuli ka na. So kaya nung nalaman ko na bawal pala, oh yun, tinigil ko na yung paghunting natin. Kaya, kaya ngayon, rescue rescue na lang tayo. Kasi hindi naman natin sila ma-judge na lalo na yung sa bundok. Hindi naman talaga nila alam yan eh. Hindi naman talaga nila alam. Kasi kung may kuwan lang sana yung D N R din, yung sabi na yung meeting, nagmi-meeting sa bawat barangay na ganito, ganyan, may mga bawal ganito, bawal ang mga ganyan, no, di ba? Sana malalaman din ng iba. Kasi halos yung nagkukuan lang na nakakaalam lang yung mga nasa social media. Gaya ko naghunting. Dati parang sa akin may nagko-comment ng mga bad comment. Para sa akin, akala ko tama ako kasi normal lang dito eh, normal. Kaya hindi natin ma-judge yung mga, lalo yung mga nasa bundok. Kasi na kasi pag pumunta ka talaga sa mga bundok-bundok, doon mo talaga makita may mga alaga talaga yan, may mga alaga kung ano-anong alaga nasa mga wild yan. At shoutout nga pala sa D N R Masbate. So sir, ma'am, kung gusto nyo pong kunin yung lawin dito, so andito po, dito po sa Barangay Sumil, Milagros, Masbate. So inalagaan ko po ngayon, pero kung gusto nyo pong kunin, so puntahan nyo lang po dito. Uh, tara mga idol, papakita ko sa inyo yung lawin. Basta, basta mga idol, kinuha ko, kinuha ko tong lawin na to para maisalba nga. So basta andito na sila si kuan mga idol. Kayo na magpangalan mga idol kasi wala pa namang pangalan to. May nag may nagalit na nga sa akin na kinopya ko daw yung pangalan ni Bagwis kagad eh. Eh wala pa namang pangalan to. Kaya Bagwis lang yung nilagay ko, Bagwis. So wala pang pangalan to mga idol. Kayo na magpangalan. So ayan, naririnig nyo mga idol. Grabe to mga idol. Hingi nang hingi ng pagkain. Kakapa-, kapapakain ko lang nito, hingi na naman. Ayan mga idol, oh. Oh. Diyan ko lang siya nilagay. Kasi mga idol, bala ko din dito, dito lang siya. Dito lang siya kasi maraming lawin dito, maraming lawin dito na lumilipad. Naghunting dito ng mga manok, ng mga manok. So ito, medyo kuwan pa kasi ito mga idol, medyo baby pa. Baby pa siya.
Kaya kailangan muna tong alagaan. Alagaan siguro, alagaan siya na pakainin lang muna. Kasi hindi pa siya marunong maghunting. Kasi pag pag pinakawalan mo agad to sa malayo, eh mamamatay lang to kasi hindi pa to marunong maghunting. Hindi pa, hindi niya pa kayang maghunting ng sarili niya. So, wala na yung tali mga idol. So dito ko lang siya nilagay. So maamo naman siya. Kasi nga napakaingay mga idol, napakaingay. Oh. Banog pala mga idol, tawagin to dito sa amin, banog. Ito naman yung banog, ito naman yung lawin na pinaka-agresibo. Mga ganitong klaseng lawin, mga ganitong kulay. So iba-iba naman kasi yung kulay ng lawin dito. Napakarami pang lawin dito mga idol sa amin. Lalo na banda dun sa mga bukid. Doon sila nangingitlog pero dito sila nanginginain sa amin. Kasi ito, napakabilis nito manghuli ng mga bangus. Kasi fish pa na to dito sa amin sa baba. Baba lang. Mga fish pa na yan dyan. Dyan naglalagi yung mga lawin nanghuli ng mga bangus. So ayan mga idol yung kuha natin ha. Kayo magpangalan mga idol, wala pa yung pangalan. Napagalitan tuloy ako ng mga viewers natin kasi kinaon ko daw. Ginaya ko daw yung pangalan ni Bagwis. <laughs> Wala pa tong pangalan mga idol, wala pang pangalan. Nilagay ko lang yung Bagwis. Ah, shoutout nga pala kay Idol Imboy Uragon T V. So grabe yung pag-boom ng channel ni Idol. Dati nasa forty, mahigit forty, oh, mahigit thirty thousand na ako, nasa kuan pa lang siya, siguro nasa thirteen. Ngayon nilagpasan pa niya ako. So congrats sa iyo idol. Shoutout kay Idol Imboy, Idol Imboy. At kay Ma'am Chewy Official, so shoutout sa iyo Ma'am Chewy Official. At pasupport na lang mga idol kay Ma'am Chewy Official sa asawa ni Imboy Uragon T V. At shoutout na din kay Kois T V. So pasupport na lang sa channel niya mga idol. So ayan. Medyo payat pa to mga idol. Oh, kita niyo naman medyo payat pa siya. So dito makaka-recover to sa akin. Kasi maraming isda dito mga idol. Maraming araw-araw may nagtitinda ng isda dito. Kaya mabibilhan talaga natin siya pang araw-araw niya. Dito ko na siya nilagay muna para makakuan-kuan siya. Hmm.
Yung kay Idol Imboy kasi kuan yun, agila na talaga yun, napakalaki nun. Ito, kuan lang to, maliit lang to. Kasing laki lang siya ng uwak, pero mas malapad yung pakpak niya. Pero sa laki, magkasing laki lang sila ng uwak. So, ano kaya ang magandang pangalan sa kanya mga idol? Saka mga idol, inuulit ko sa D N R Masbate. So shoutout sa inyo at kung gusto niyo kunin si Lawin, so puntahan nyo lang dito. Sa ito to. Oh, shoutout sa D N R Masbate. Inulit ko mga idol sa D N R Masbate. So kung gusto niyo kunin to, so andito lang. Andito lang siya. Barangay Sumil, Milagros Masbate. Pero dito siyang kunin. Bale mga idol, kung hindi naman to nila makuha, so alagaan lang natin hanggat kaya niya na, kung kaya niya nang maghunting, kagaya ni Bagwis, kung kaya niya nang maghunting, so ayan, pwede na siyang umalis o kaya bumalik siya dito, umalis, bumalik, eh, ganyan lang. Kasi ito. Siya nga pala mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. So ayan, kayo na magpangalam mga idol. Siya nga pala mga idol, kung bago ko lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod pa natin mga video. So ayan, thank you.